Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong samahan niyo akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa Aklat ni San Marcos, Kabanata isa, talata dalawampu't siyam hanggang tatlumpu't siyam. Sa bahagi pong ito ng buhay ng ating Panginoon, mababasa natin sa Ebanghelyo ang pagganap niya sa kanyang misyon. Pwede nating gamitin yung abbreviation na M M M repeat. Kasi makikita natin ang misyon ng Panginoong Hesus, mangaral, magpagaling, manalangin, repeat. Ulit-ulit. Mangaral, magpagaling, manalangin. Sa kwento, makikita natin kagagaling lamang niya sa sinagoga at papunta sa bahay nila Simon at Andres. Nang sabihin sa kanya na ang biyenan na babae ni Pedro o ni Simon Pedro ay may sakit. So, pagkagaling niya sa pangangaral, pinagaling niya ang uh, biyenan na babae ni Pedro at agad itong naglingkod sa kanila at nagsilbi sa kanilang magkakasama. At uh, pagkatapos noon ay uh, patuloy pa siyang nagpagaling ng maraming mga may sakit na dinala sa kanya. Yung sabi sa Ebanghelyo, nasa pintuan ng kanyang kinaroroonan ang buong syudad. <laughs> Imagine niyo yung uh, itsura nun, no? Yung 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 imahe nung nung binanggit doon na ang buong syudad ay nandun sa pinto kung saan nandun doon si Jesus. Nagpapakita lamang na talagang napakaraming mga tao ang pumila upang magpagaling, uh, humingi ng kagalingan ang mga may sakit at ang mga inaalihan ng demonyo at masamang espiritu ay matulungan upang mapalayas ang mga ito at uh, mapagaling silang lahat. Pagkatapos nun, maagang maaga, ang sabi sa Ebanghelyo, si Jesus ay bumangon at lumabas, nagtungo sa isang ilang na lugar, yung malayo sa lahat, upang siya ay makapanalangin. Ito marahil yung panahon ng ating Panginoong Jesus para mag-recharge. Kasi talagang na-drain siya, yung energy niya, yung pagod niya, uh, uh, naubos sa pangangaral at sa pagpapagaling. Kaya kailangan niyang manalangin, lumapit sa Ama, at uh, humingi marahil ng iba yung lakas upang ulitin na namang muli ang kanyang misyon.
M, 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 repeat. Mangaral, magpagaling, manalangin. Mga kapatid, mga kaibigan, ito ay isang magandang paalala rin sa ating lahat sapagkat si Jesus ay ang daan ng katotohanan at ang buhay, at ang kanyang buhay dito sa mundo ay isang pagpapakita sa atin kung papaanong tayo ay dapat na sumunod at tumulad sa Kanya. Uh, sa ating kani-kanyang pamamaraan o kakayahan ay na ibinigay sa atin, tayo ay may pagkakataon ding mangaral. Iba't ibang magnitude, iba't ibang level, pero tayo ay may mission din na mangaral o magbahagi ng mga katuruan ng ating Panginoong Hesus sa iba. Magpagaling, kung minsan yung ating lang pakikinig, pakikibahagi, pagpakikiramay sa uh, ating kapwa ay nakakatulong na sa na maibsan ang anumang bigat na kanilang dinadala o karamdaman man. At sa maliit na bagay na yon, tayo ay nagiging katuwang na rin sa pagpapagaling. At uh, sa walang iniwan ito sa mission natin, yung mga nasa, nasa komunidad o nasa simbahan, mission natin na ibahagi ang, uh, ang, ang mabuting babi, ang mabuting balita, mangaral, magpagaling, you know, maging uh, counsel, makinig, makipagkaibigan na nakakatulong sa kagalingan ng marami. At siyempre, tayong lahat napapagod, kaya tayo babalik sa Ama, lalapit sa Ama, lalapit kay Jesus upang manalangin. Pag na-recharge na tayo, repeat na naman. So, M, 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 repeat. Ang misyon ni Kristo, misyon din nating lahat. Kapatid, kung ikaw ay nabagabag na paisip ng maikling pagninilay na ito, sana ay masumpungan mo sa iyong puso ang M M M repeat, ang iyong tungkulin para mangaral, magbahagi, magpagaling, makinig, at uh, makisalamuha, makipagkaibigan, at manalangin. Muli ako si Joey, nag-aanyaya sa inyong samahan niyo kaming maging boses ng pag-asa, ibahagi ang salita upang mas marami pang tao ang makaunawa. At uh, nawa ay mas, mas marami pang uh, makarealize ng ating misyon. M, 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 repeat. God bless you.